Napaka-sipag at napakagwapong konsehal. Konsehal Bong Alvarez! Ah, okay, sorry. Akala ko pagbola. Babati muna po ang mga ating mga Yorme's Choice. Konsehal Bong Alvarez!
Uh, isa pong mapagpalang hapon sa ating lahat. Mga bata at Quiapo. Uh, unang-una po, salamat po sa Diyos at binigyan tayo ng pagkakataon ito.
Konsitol Sarkal, pinakabata at pinakamagaling na konsyal.
At sana tuloy-tuloy po ang ating magandang panahon. Sana lahat po tayo manalo. Yan. Ayos na po kayo. Good luck po sa inyo. Kasama po ng ating mga ka-Yorme's Choice. At sa aming pong uh, Congresswoman Apple Nieto, at sa aming pong Vice Mayor Pia Atienza, at aming mahal na Yorme Isko Moreno, kami po ay nagagalak at uh, binigyan niyo kami ng oras po ninyo. Good luck po at sana manalo po tayo lahat October three. Manila, God first.
Maraming salamat po, Konsehal Bong Alvarez! Ang susunod pong babati sa amin, syempre ang inyong ama dito sa inyong lugar, Konsehal Ronnie J. De La Cruz!
Magandang magandang gabi, three oh seven! Okay, check lang nga tayo kung alin ang marami. Barangay three oh six, taas ang kamay! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, sampo. Hindi, joke lang. Barangay three oh eight, taas ang kamay! Isa, dalawa, tatlo? Ay, hindi, joke lang.
Tatlong libo.
Barangay three oh nine, taas ang kamay! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, sampo. Itaas ang kamay ng taga Barangay three oh seven! Oh, salamat. Magandang magandang gabi po sa inyo.
At okay na po. <laughs> Sorry po. Bumati na talaga si Konsehal. Kasi sariling lugar, syempre, di ba? Ngayon naman po, Konsehal Chris Tagle!
Magandang magandang gabi ho sa inyo lahat. Ayos po ba kayo dyan? Ready na po ba kayo? Ready na po kayong bumalik si Yorme? Isa po A dyan. Ayan. Barangay three oh six. Taas na ho kamay. Ayos po kayo dyan, ha? three oh seven. three oh eight.
Sa dulo. three oh nine. Uh, good evening po. Uh, maraming maraming salamat po at dumating kayo sa aming pag, uh, pagtipon at pabingo. Sana po ay lahat po tayo ay mag-enjoy ngayong gabi ito. Maya-maya ho, meron po kaming uh, surprise sa inyo. Mamaya-maya lang po ha, mag-antay lang po tayo. Isa lang po masasabi ko namin sa inyo, sana po ay mapagbigyan niyo kami ngayong uh, darating na election po ha. Alam naman po natin na puro kabutihan lang ang gagawin namin sa pangunguna po ng ating Mayor Isko Moreno. Ako po si Chris Tagle, isa po rin uh, vendor dito sa Binida. Sana po ay matulungan niyo po ang aming grupo. Uh, sa pangunguna po ng ating Mayor Isko Moreno, ang ating Vice Chi Atienza, at ang ating Apple of the Eye, ang ating Congresswoman Apple Nieto. At kami po ang Yorme's Choice. Sana po ay mapagbigyan niyo kami. Maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat. Manila, God first. Thank you very much po.
Maraming salamat po, Konsehal Chris Tagle. At ngayon naman, kung natikman niyo na ang cookie niya, tawagin po natin, Konsehala Mocha Uson!
Magandang gabi po sa lahat! Say Cookie! Cookie ni? Ako nga po pala si Mocha Uson, ang may matamis na cookie. Sino po sa inyo may Facebook? Taas ang kamay! Ayan, paki-follow naman po, Mocha Uson, Distrito tres, at malalaman nyo ang kwento ng cookie ni... Sino ang gusto manalo? Taas ang kamay! Lahat panalo kay Yorme Isko Moreno Domagoso at ang ating magiging Vice Mayor Chi Atienza at ang aking iniidolo, napakasipag, palakpakan po natin, Congresswoman Apple Nieto. At ang buong Yorme's Choice. Happy-happy lang po tayo dito at matitikman nyo na rin ang serbisyo ko na sintamis ng cookie ko. Salamat po!
Masarap pa cookie niya talaga, ha? Hindi kasi ako talaga kumakain ng cookie eh. <laughs> Ang susunod po, tawagin po natin, Konsehal Paul Sakay!
Magandang magandang gabi mga batang Quiapo! Sa lahat ng ating mga kapatid po na Muslim, assalamualaikum po sa inyo. At syempre po sa lahat ng ating mga kaibigan po dito na parang akala mo nasa piyesta! Diba? Okay ba kayo dyan? Parang kani-kanina pang hapon kayo nandito nasa Barangay Assembly, ngayon naging bingo naman na!
Pero kami po sa Yorme's Choice ay tuwan-tuwa naman po na lahat kayo ay nakapunta po dito, na kasama po namin na makikipagsaya dito po sa araw na ito. Ang tanging hiling naman po namin ay sana po mag-enjoy kayo at sana po talaga mag, uh, ang pagdasalan nyo na na yung mga bingo card po nyo ay maswerte. Eh, pasensya na po. May maswerte sa gabing ito. Kaya nga po kami, on behalf of si Yorme Isko, Vice Mayor G. Atienza at siyempre ang ating nag-iisang susunod na Congresswoman, Congresswoman Apple Nieto, ay bumabati lang po sa inyo na magandang magandang gabi po. Pero po, bago po ang susunod na magsasalita po sa akin ay uh, babati po sa inyo. Iwa-warning ko lang din po siguro, narinig nyo naman po yung jingle niya kanina na si Apple Nieto, di ba? Apple Nieto. Gusto ko lang po ipaalam sa inyo, siya po talaga ang kumakanta po doon. Siya po talaga, live vocal siya po yun. Kaya po mamaya, kapag mahiritan nyo siya ng sample, huwag niyo po siyang sisihin, sisihin po ninyo yung sound system na meron po tayo dito. Ano po yan, medyo umuuga-uga, medyo may problema lang po ng konti. Kaya yung ano po yun, nasa raon pa naman po tayo, pero medyo sira-sira lang po ng konti. Kaya hintayin nyo na lang po si Apple Nieto ang mag-sample po sa inyo lahat. Kaya maraming maraming salamat. Sana po mag-enjoy kayo lahat. At syempre dito po sa Quiapo, Manila! God first!
Nagbibinata si Konsihal. <laughs> Ang susunod kong tatawagin po ang pinili ni Yorme na maging katuwang pagdating sa Kongreso. Pero nire-request po namin mamaya na siya kakanta pagpunuan na. Kasi baka umulan. <laughs> Pero anyway, tawagin po natin ang may gininto ang boses, napakaganda, Congresswoman Apple Nieto!
Si Kagawad Sylvia talaga natatawa siya sa akin. <laughs> Oy, maganda di ba boses ko? Ah, ah kahit sabi ni Kagawad Doy.
Sample! Sample!
Talaga umano yung boses ko. Walang makakapigil sa akin, Kagawad Dos.
Sige po nga.
Yes. <clears throat> Di ba inuna ko talaga yung pagkanta? Lord, huwag niyo pong paulanin, please. <laughs> Mahal kita, pagkat mahal kita, iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man.
Ay, hindi po ako yun. Si Kagawad Dodo yun.
Konsehal Rolly J, ang ganda ang hanap buhay niyo po, speaker, pero parang sira po yata.
Dahil doon nasira. Pero, natawa din ako sa sarili ko. My goodness. Ayan. Consi Rolin J, congratulations dahil napakaganda ng setup natin. Palakpakan naman natin ang ating host barangay. Sabi ko nga, para may pa-children's party. Ang big time talaga ng Consi Rolin J natin. But anyway po, sana hindi po nagbago ang inyong mga puso dahil ako ay kumanta. Hindi naman. Mahal niyo pa rin. Gusto niyo pa isa?
Yes!
My God. Gusto, ay naku, alam niyo, uto-uto. Ay, sorry.
Chairman Jojo po, request daw po.
Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka pang iba? O, tama na. Mapapagalitan na ako nito. But anyway po, maraming maraming salamat po sa pagpunta niyo po ngayon sa ating bingo dahil ito po ay hinanda sa inyo ng ating Yorme Isko Moreno Domagoso. Siyempre, ang kanyang katuwang po, ang kanyang Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza, na pangdagdag kasiyahan po sa inyo dahil sa totoo lang po, nakakatuwa na makita kayong lahat at nagkita-kita yung magkakapitbahay. Tama ba ako? Eh, syempre, yung mga katabi nyo, ano na ba bagong chismis ngayon? Di ba? Then ngayon marami na tayong malalaman na chismis. Ay, totoo pala yun. Yes, kaya totoo po, ang inyong pong anak ay nasa Yorme's Choice na. At sana po, masamahan niyo po ako sa aking bagong tatahakin na landas. Makakaasa po ba ako?
Yes!
Ayan, maraming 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 salamat po. Dahil pag ako ay binigyan niyo ng pagkakataon, ang aking puso ay aking ibibigay sa inyong lahat. Tapos yung mga puso niyo kukurutin ko.
Ayaw niya. Nalilito daw po siya.
Pero kapag ka binigay niyo po yung inyong mga puso sa akin, ito po ay aking aalagaan at iingatan. Ipapangako ko po yan sa inyo. Kaya po, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Mag-enjoy lamang po kayo. At syempre, nakita nyo naman po yung ating mga susunod na konsehal na gusto rin pong paglingkuran kayong lahat. Okay lang po ba? Okay lang po ba na paglingkuran tayo ng ating susunod na konsehal, Konsehal Bong Alvarez? At syempre, ng inyong kapitbahay, ang ating susunod na konsehal, Konsehal Rolin J. De La Cruz! At syempre, nandiyan dyan naman din po ang ating susunod na konsehal, Konsehal Chris Tagle! At syempre, ang ating muse. Kitang-kita naman sa mukha niya na maganda, di ba na? Yan, ang ating susunod na konsehal, Konsehal Mocha Uson! At syempre, yung pinakahuli, kahit hindi ko na ipakilala, kilalang, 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 kilala nyo na. Tama ba? Kahit mga mamis dito, kinikilig, di ba? Di ba, mami, no? Ayan ang ating konsehal na hindi tayo nakalimutan at tuloy-tuloy ang kanyang paglilingkod sa ating distrito, Konsehal Tol Sarkal! At yun naman po, ako rin ah. Ako rin ah, yung sa likod! Okay, I love you all!
I love you more!
Mahal na mahal ko kayo! Ang ingay, baka mabawasan tayo. Dito na ako. Bye! Maraming salamat!
Maraming salamat po, Congresswoman Apple Nieto!